Malaki na nga ang ipinagbago ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kung dati-rati ay talagang pinangangalandakan nila ang kanilang pagmamahalan sa harap ng kamera noong sila ay bata pa. Ngunit ngayong nag-matured na sila, talagang iniisip na nila ang mga nakapaligid sa kanila, ang pamilya nila at ang mga kaibigan nila. Kaya ganun na lang ang pagtatago nila sa kanilang relasyon. Yan naman talaga ang dapat nilang gawin dahil ang concentration ng mga kababayan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay mapupunta sa mga kontrobersya at hindi sa kanilang mga talento at ginagawa ng mga mahalagang bagay sa kanilang buhay. Isa na rito ang trabaho nila sa industriya na hindi naman dapat kinakailangan na mabahiran ng mga kontrobersya, lalong-lalo na dati na nangyayari ito kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung mapapansin nyo, malaki ang nagbago sa ikinikilos ngayon ni Maine Mendoza. Ta kung dati ay parati siya nasa headline ng mga balita sa Pilipinas. Isa na rito ang mga kontrobersya na bumabalot sa kanya na kahit anong gawin niya, kahit maliit man o malaki, ay pinapansin ito at binabas siya ng tuluyan sa social media. Ngunit hindi niya ito pinapatulan, bagkus ay hinahayaan niya na lang ito. Ganun-ganon din si Maine Mendoza ngayon. Ang kaibahan nga lang ay talagang napakatahimik ngayon at napaka-matured na. Yan talaga ang gusto ng buong AlDub Nation na mangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa kanilang relasyon. Dahil nga naman bakit mo pa sasabihin sa madla ang inyong tunay na relasyon kung babatikusin din kayo ng mga bashers? Kahit pa magsabi kayo ng totoo, ngunit ang maganda dito, alam ng buong AlDub Nation ang totoo at ang mga resibo na idinideny lamang ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi maikakaila dahil ito ay nagkalat na rin sa internet, lalong-lalo na ngayon para sa mga nagsasabi na hindi tunay ang kanilang relasyon at ang nararamdaman nila sa isa't isa. Ngunit pagka nakakausap sila o nakatagpo ng isang AlDub Nation, ay malamang pakitaan lang ito ng mga resibo na magpapatunay sa kanilang tunay na relasyon na kahit kailanman ay hindi nagawa ng mga bashers. Dahil nga naman mae-expose sila sa kanilang tunay na balak patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Yan naman talagang inaasahan ng buong AlDub Nation na hindi makikipagdebate sa kanila ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil alam nila ang totoo ay nasa kamay ng buong AlDub Nation at sa anumang oras ay kayang-kaya nila itong ibigay sa kanila.
at ipaalam kung ano talaga ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dapat na rin umamin si Maine Mendoza at Alden Richards sa kanilang relasyon dahil dito pa lang ay malalaman mo na na napakaraming bashers ang talagang tumutuligsa sa kanila kahit ano pa ang gawin nila. Kahit hindi pa sila umamin o umamin man sila ng tahasan ay talagang nandyan pa rin ang kanilang mga bashers na hindi nila kayang kontrolin. Lalong-lalo na ngayon, ang panahon kasing ito ay talagang ang social media ang naghahari. Talagang kahit ano ang banggitin, ang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi na ito makokontrol pa dahil na rin sa mga paninira sa kanila at mga bayaran. Nagtutulong-tulong ito para makagawa ng maraming likes at maraming traction para kunwari ay totoo ito. Halimbawa na lang ang mga idinedeny nila na naging tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin at ng buong AlDub Nation na ito ay totoo talagang nangyari. Hindi mo man ito mapapakitaan ng mga resibo ay makikita pa rin na ito ay tunay dahil sa mga pangyayari at history na nangyari, dahil ang mga resibong ito ay makikita mo na sa social media. Ngunit ang nangyayari dito sa mga bayaran na mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay malamang ay iisang tao lamang. Ngunit napakarami nitong account. Isipin mo, sa isang tao lamang ay maaaring gumawa ng account na mahigit sa isang daan. Kaya kung merong bashers na sasampu at binabayaran sila para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards, meron na kagad ito isang libo mga peking account. Kaya dyan po palang malalaman na talagang nahihirapan ang buong AlDub Nation at lalong-lalo na si Maine Mendoza at Alden Richards na ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Ang maganda dito ay napakatalino ng buong AlDub Nation at hindi basta-basta naniniwala sa mga sabi-sabi, lalong-lalo na at hindi ito galing kay Maine Mendoza at Alden Richards. Magtitiis talaga sila, hindi nila kayang sirain si Alden Richards at Maine Mendoza dahil ang nasimula nila ay mahirap ng buwagin, lalong-lalo na ang mga resibo ng kanilang pagmamahalan ay nasa internet, kaya hindi basta-basta ito masisira ng ganun na ganun na lamang. Hanggang ngayon ay sikat na sikat pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards, kaya mahihirapan talaga sila na buwagin ang pagsasama nito, lalong-lalo na ay sila lamang ang nakakaalam ng tunay sa kanila. Nasabi na rin kasi ni Alden Richards ang tunay nilang relasyon ni Maine Mendoza, kaya hindi na ito ipinagtataka ng buong AlDub Nation. Ngunit ang mga walang alam dito, yun nagsisimula ang mga bashers. At talagang nadagdagan pa ito Hindi nga basta-basta masisira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil subok na ang kanilang pagmamahalan dati pa lamang. Kung matatandaan nyo ay napakarami na rin ang sumubok na pabagsakin si Maine Mendoza at Alden Richards, ngunit hindi naman ito nagtatagumpay. Kung matatandaan nyo ay nagsisimula pa ito ng twenty seventeen. Talagang napakarami ng pambabatikos ang ginagawa kay Alden Richards dito. Kung matatandaan nyo, ang paninira na panggagamit lang daw ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Ang paninira na bakla daw si Alden Richards. Ang paninira na hindi raw magaling umarte si Alden Richards. Lahat yan ay ibinato sa kanila ng mga bashers. Ngunit napatunayan lahat ito ni Alden Richards na hindi ito totoo. At kumamig pa ito ng napakaraming awards ay nang mabalitaan ang talagang tuwa at saya na nangyari kay Alden Richards. At ito ay ang mga pagbuwag sa mga box office record na hawak ng iba't ibang mga artista at pelikula sa industriya dito sa Pilipinas. Matatandaan kasi na napakalaki rin ang kinita at napakagaling na box office ang ginawang movie ni Maine Mendoza at Alden Richards na Imagine You and Me, at partida pa ito. Ito pa lang ang unang pelikula na pinagsamahan ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ganyan nga talaga katanyag si Maine Mendoza at Alden Richards. Paggagawa ito ng kanilang mga movie, inaasahan na rin kasi ng AlDub Nation na kaya nasabi ni Alden Richards ang ganitong mga bagay dahil si Maine Mendoza na ang susunod na makakatambal niya sa isang pelikula. Ito nga ay pagbibidahan ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kumpanya mismo at produksyon ni Alden Richards na Myriad. Kaya yan naman talaga ang inaabangan ng buong AlDub Nation, ang pagsamahin si Maine Mendoza at Alden Richards na tiyak pagkakaguluhan talaga ng buong Pilipinas. Dahil kung si Alden Richards at Kathryn Bernardo ay napakalaki rin ang kinita, ngunit wala naman silang history sa kanilang mga buhay. Paano pa kaya kung ang gagawa na ng pelikula ay si Alden Richards at Maine Mendoza na alam naman natin na hinirang na isang pinakasikat na love team dito sa Pilipinas at ganoon na rin sa buong mundo.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!